Okay. Salamat ha. Alam mo, mas magaling ka doon sa isang babae. Bibigyan kita ng mataas na point.
Thank you, sir. Labas na po ako, ah.
Ah, sige.
Ano, pare Koy, kumusta?
Ay, oh, ayos, ayos.
Ayos? O, sige, good, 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 good.
Oo, okay.
<clears throat> May kiusap sana ulit ako sa'yo eh.
Ay, ano yun?
May magmamasahe pa sa'yo isa. Okay lang?
Okay na siguro sa akin kasi nakadalawang masahe na ako. <laughs> Baka mabugbog na yung katawan ko eh.
Hindi. Umulan kasi sa labas, kaya kinulang yung mga tao na mamasahihin. Sige na, pumayag ka na. Last na to.
Ganun ba?
Oo, sige na.
Sige, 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 sige.
O, sige, sige, sige.
Oh.
Pare Koy, pasok. Yan.
Teka, sandali, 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 sandali. Ibig sabihin nito.
Siya yung mamasahe sa'yo.
Siya?
Okay, umpisa mo na.
Ay, teka, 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 sandali. Bibigyan lang kita ng mataas sa points. Ako lang bahala. Ako lang.
Tara na, sir. Simulan na natin.
You all look so lovely. Oh, hello.
This is Ma'am Elsa's daughter, Clarissa.
Oh, really? It's lovely to meet you. I am so glad your mom decided to go ahead and do this event here today. How do you like your costumes?
Yes po, I do.
How about you, Ox? I don't think everyone is here. Where's Patrick?
Patrick, day off.
Ah, and Elsa?
I'm ready.
Oh, pare Koy, pare Koy.
Ano na naman?
Sandali lang, sandali lang.
Ano na naman?
Hindi ka pa pwede umalis. Wala pa kaming na-announce na winner.
Hindi, wala na ako dyan. Bahala ka na.
Oo, teka, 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 teka. Hindi pwede. Eh, isa lang kasi yung pwede maging winner. Eh, baka naman pwedeng makiusap ulit sa'yo.
Ano na naman yon?
Mamasahihin ka ulit nung nagtay. Sabay na sila ngayon para mabilis. Tapos, skoran mo ulit.
Teka, sandali. Ayoko na! Aray! Aray! Aray!
Wala, sir.
Sir!
Hello po, Tay? Okay naman po kami dito. Ay, medyo busy po si Nanay eh. Pero pinapasunod niya po kayo dito para makilala kayo ni Miss Harrison. Okay po, sige po. Ingat po. Bye-bye.
One more!
You want more?
We want more! One more!
All right.
This is cool.